Natulog kami ng pasikreto sa tapat ng abandonadong palasyo. Sinubukan ko rin itong pasukin ng palihim upang tuklasin ano ang nasa loob nitong kakaibang tanawin. Sa nakalipas na tatlong taon, tricycle ang nagsilbing camper van namin. At ito ang unang pagkakataon na four-wheel ang aming gagamitin. Kaya ganun na lang pagkasabik namin. Dito kami matutulog, magluluto, at kakain. Pero agad-agad kailangan ko matutunan kung paano ito patatakbuhin.
Labas na tayo ng kalsada.
Lalo pat matarik ang lugar na pupuntahan namin.
Come on, Big White!
Samahan niyo kami magpalipas ng gabi sa isang abandonadong kastilyo nang hindi napapansin. Yun ang akala namin.
Nakapasok na kami sa loob ng pasikreto.
Dahil alas dos na madaling araw, nabulabog kami sa pagkakahimbing
Oh my gosh. Nasa labas na si Benjo.
nang may kumatok sa amin.
This is it, Benjo. Today is the first day of the rest of your life.
Alright!
This is Paul. Siya ang nagmamayari nitong Big White Camper Van. Online friend na naging real life kaibigan.
Good, man.
At ngayon, itong camper ipapahiram nila sa amin. Pero bago ang lahat, kailangan ko muna matutunan ito patakbuhin.
Here we go! Really excited for this, but I'm also nervous. <laughs>
Yeah. Yeah. You see like little bumps or little, you know, little divots in the road.
Bukod sa timbang ng van, yung cambio ang isa ko pang inaalala. Nakakapanibago dahil nasa may manibela.
This is a stick shift. Nakaliwa kami rito kasi may nakita kaming parking lot na medyo maluwag-luwag. Dito muna ako mag break in.
Oh, that, oops.
Oh no.
<laughs> Happens all the time.
<laughs>
<laughs> You're coming into something like that has a little incline.
At kahit gaano ko makuha ang kanyang turo sa teorya, magkakaalaman lang pag minaneho ko na.
Just get in the first as fast as you can. All right.
Alright!
You got this, Benjo.
<laughs> Okay. Jiggle a little bit. No more parking.
Yep.
And wait a second. Just straight up for first gear.
Smooth.
Okay.
No, so you you did fourth and fifth.
I did fourth and
Yeah, instead of third, instead of second and third.
Naninibago pa talaga ako at nagkakamali sa kambyo.
second, third.
At eto, naleche na.
I can guide you.
May sasakyan at kailangan ko umatras pero dahil mabigat at pataas, umabante bigla.
Oh yeah.
<laughs> Oh no.
Kaya si Paul na muna yung pinabira ko paatras.
Yeah.
Kailangan ko mapakita kay Paul na kaya ko itong dalhin.
Yeah.
Kung hindi, ay malabo ito na ipagamit sa amin.
All right. Your turn.
Labas na tayo ng kalsada. We'll see how it goes. <laughs> Alright, first time out on the road.
Yeah. Kind of towards your leg. Yeah, there you go.
Oh, oh.
Yeah, that's third.
That is third. Yes, yes.
Yeah, yeah, he's got it. He's got it.
I got on the third. Third gear na tayo. We got on the third gear.
Got this on lockdown now.
Yeah, yeah.
Ah! Wow! Wow!
Yeah. Did well.
What happened?
A plus plus.
Hello!
This is Bing, asawa ni Paul at siya naman ang bahala magturo at magturo. Ito ang first time namin makikita ang loob ng van.
Oh! Ay, pwede ko ba ipasok, Miss Bing?
Yes, yes. Pwede mong iwanan dyan. Shoe rack yan.
Ah, wow!
Ah, wow, this is...
Oh, Ben, may shoe rack pala sila dyan, oh.
Pwede.
Pagising namin.
Wala na yung tsinelas niya.
So, andito ka ngayon sa aming salas. This is the living room, three cabinets.
Salas, yes!
Una, lalagyan namin ng musical instruments.
Um, shower, toilet, spoons, forks, knives, fire extinguisher.
May nakita akong bagay dito sa van nila na matagal na namin pinapangarap dun sa trike.
Ano? Ay, puta.
May ref sila dito. Pipila mo ko.
Yeah.
Ay.
At dahil ayaw namin abutan ng dilim sa kalsada, itutuloy na lang namin yung house tour bukas ng maga.
It's all yours.
Wow!
Alright, let's go. This is it.
Bye, guys!
Bye-bye. We'll bring this back in one piece.
Bye, guys! Bye, guys!
Bye-bye.
Be safe.
Oh my God!
This is it now!
This is it! Woo!
Heartbeat speeding fast, going ninety. Only you by my side.
Alright, guys!
Yay!
<laughs> This is it!
Iba yung sasakyan namin!
<laughs> Yes!
After three years, van talaga, camper van na talaga tayo. For a day.
For a day, yeah.
Yeah, uh, iba, iba.
Iba yung feeling! <laughs> Iba yung feeling! Yeah.
Saan ba yung gas tank? Di ko alam eh. Ay, the first time natin gamitin to. Hindi ko alam yung gas tank kung nasaan. Hindi ko alam. Muntik pang pakargahan ng unleaded pero don't worry, Paul. Unleaded, uh, diesel tayo. Unleaded na. Nakita kami parang talipapa dito, palengke banda.
Hmm.
So hanap kami ng parang kutkutin para meron tayong baon sa
Padagdag. Meron akong nakita.
Dilis.
Yes! Ay, Ben, parang dalawa kukunin ko.
Tumigil muna kami rito sa may parang talipapa banda. Kumuha lang kami ng kutkutin. Anong kinuha mo?
Dilis.
Pag snack stop, tinuloy na namin ang biyahe.
So, inabot na kami ng gabi sa ng dilim.
Bansa.
I don't know if you're gonna be driving at night, but the headlights,
Nagloloko daw yung ilaw
Uh, okay.
the electricals there are not good.
at ang bilin sa amin ay huwag magpaabot ng dilim.
Like, good.
We're not gonna drive at night. Napasabak tayo ng gabi kaagad. So ngayon papunta kami ng
Batangas. So, may twenty-four minutes pa kami.
iniisip namin doon mag-camping.
Mm-hmm.
Bukas, pasukin natin loob ng castle. Abandoned castle yung pupuntahan natin.
Yes.
So we'll see how it goes. Hindi pa namin alam kung anong kahihinatnan ng gabi namin.
Oo.
<laughs> Baby, I'm perfect! Baby, I'm perfect for you!
And if you like me,
So, two minutes na lang tayo. Tinigil ko muna rito bago kami kumaliwa. Pinapakaliwa kasi kami rito. Spatan ko muna kung kaya nung camper van na to. Ito yung kalsada. Oh shit. Matarik ah. Ayun oh, pababa na siya. Ayun yung taas.
Naglakad pa ako ng kaunti hanggang sa may pamilyar na spot ako na silayan. Tumambay na kami dito anim na taon nang nakakaraan, kaya may alam akong pwesto na pwedeng pagtaguan ng paradahan. Kaso di ako sigurado kung kakayanin itong van.
Okay, so nakapasok na kami sa loob ng pasikreto. Dito sa...
Fantasy World.
Dito kami sa mismong parking nila.
Mm.
Hinintay na lang namin na medyo lumalim yung gabi.
Mm-mm.
Inikutan muna namin saglit ang paligid para makasiguro.
Parang hindi okay yung pakiramdam ko.
Pero si Missus may iba daw na nararamdaman dito.
Hindi okay yung pakiramdam ko dito pag, pag ano pa lang. <laughs> Pagbaba pa lang. Malapit na kami sa pinaka-entrance. Parang hindi okay yung pakiramdam ko dito.
Good thing is yung hindi kami naka-tent-tent lang ngayon.
Sinubukan kong mas lumapit pa sa bukana para yung temperatura ay mas lalo kong matansya. May harang ang gate kaya hindi muna ako dumiretso. Pero bukas masusulyapan ko ang loob nito ng pasikreto.
Okay, so nakapasok ako sa loob. This is home for tonight. Welcome.
Oh, <laughs> oh my gosh!
Uh, yeah. Alright.
Ay, okay.
Po tayo po. That's it. Oh. Hopefully maalala namin yung mga subukan na natin uh, kalikutan tong bahay and uh, dinner.
Bilin ni Miss Bing. Mm. Yeah.
Buti na lang may ref na mga gamit dahil kanina lang kami namili ng pang food trip.
Oh, may ref.
Dinner, we have sushi. I have tapa and mixed veggies.
Hindi na tayo Coleman ah.
Ah! Wow! Naka-Alpicool. Ben?
Nagsimula na kami maghalongkat ng mga gamit sa van at syempre hindi maiiwasan may makaligtaan.
Hinahalugog mo dyan.
Yung butane! <laughs> Sandali. Ah! Uso, sumabay.
Sabay na siya.
Ay! Ayun. Ay, ito na nga. Ito na pala yun.
Na, nahanap din namin ng mga kailangan kaya ito si Missus nagluto na ng hapunan.
Okay guys. Dinner is served. Kanina nakita niyo ako nagluto ng tapa at saka nitong mixed veggies.
Mm. Tapos ano ba yun?
Sushi.
Sushi. Sige, pakita mo yung sushi natin. <laughs> Sushi.
May sushi.
Alright.
Cheers!
Cheers. Mm.
Mm. Ah, ah, ah. Favorite.
Time check. eleven fifty na. Ikutin lang natin dito saglit. Pakita ko yung pinagparkingan namin mismo. Hidden siya na corner. So tara, pakita natin.
Iwanan mo ko mag-isa?
Dito lang oh. Dito lang ako.
Okay, okay.
Yan. So ito yung van. Yan.
Medyo nakakaba maglakad sa gitna ng dilim. Di mo alam kung ano yung pwedeng matapakan.
So yan, dyan yung entrance.
Yung pwesto namin ay nasa gilid ng mismong pasukan. Pero ito ay isang nakaangat na daan at natatakpan ng mga puno at damuhan.
Dito, dulo na to. Dead end na dito.
Isa lang ang pasukan at labasan papunta sa aming pwesto. Kaya kampante naman ako na wala sa aming mga istorbo. Yun ang akala ko.
Malalim na ang gabi kaya naghanda na kami magpahinga.
Ay! Puta. Shit. Ito ba?
Bukas makikita nyo paano mag-transform ang kama na to na maging buong pader ng kwarto. Nagsara na kami ng mga bintana at kurtina sa kwarto, kusina at sala. Pumasok na rin ako pagkatapos i-set up ang night lapse ng camera.
Oh my God, ang sarap ng dito.
Buong akala ko bukas na didilat ang mata. Pero bago tuloy matulog ay may isa akong pagkakamali na nagawa.
Oh my gosh. Shit, hindi na namin nakuhanan. Pero, pero may kumakatok kanina. Ayan, ayan, ayan. Nasa labas na si Benjo. Kausap na niya. Kausap na niya. Parang yung, hindi ko sure, pero parang...
Isang katok ang bumasag sa katahimikan ng gabi. At ito ang buong pangyayari. Ang totoo, kanina pa kami dumating, bandang alas sais trenta.
Time check. six thirty. So, two minutes na lang tayo.
At nung una akong bumaba ay may napansin na akong gwardya.
So tell me, anong nakita mo?
Chinek ko na.
Binalita ko kay misis ang sitwasyon.
Pagbaba ko.
Mm.
May guards nga.
At ang aming naging desisyon, magpalipas muna ng oras sa taas para mas gumabi pa. At maghintay-hintay kung aalis yung gwardya. Kung walang pamimilian ay susubukan na lang namin magpaalam. Pero nung sunod na pagbaba ko, ay wala yung nakabantay kaninang tao.
Dito na sa mismong likod ko yung entrance ng palace. Wala na nagbabantay dito.
Kaya yung pagparada namin kanina ay tiyempong-tiyempo.
Nakapasok na kami sa loob. Medyo nagpa-gabi-gabi tayo ng konti. Wala yung guard siguro nagro-ronda. Wala pa naman lumalapit kasi nakatago tayo.
Naging maingat kami buong gabi, pero sa huli may nagawa akong pagkakamali. Dahil gusto ko makuhanan ng anggulong to, nakita ang entrance at ang kastilyo, inatras ko ang sasakyan. Kaya nalantad kami sa pinagtataguan. At yung gwardya na akala ko off-duty na, rumonda lang siguro nung saktong bumaba kami at pumarada.
one forty-five. Not so stealth camping yung nangyari sa atin. Pero kanina may umikot na motor. Baka doon tayo nakita.
Oo. Oo. Mm.
Nakiusap ako, sabi ko, kailangan na matinong tulog kasi doon sa taas. Highway doon. Sabi niya basta maaga, umalis na rin. Kaya at least na napakiusapan ko naman.
Tulog na tayo.
Tulog tayo.
Good morning. So, ngayon si Benjo, nag, nagmamadali na.
Madali na.
Nagliligpit na ng ibang mga gamit namin. Alis na tayo ngayon kasi baka sitahin yung mga guard. Pinakaisapan lang kasi namin sila kagabi.
Yes!
Good morning!
Good morning! Sali.
First morning na nasa ibang camper van.
First morning sa pang camper van. Iba, kanina umaga, pinuntahan kami ulit ng guard kasi nakiusap nga lang ako kagabi. Ito yung bahay, may house tour natin.
Pero for now, mag-ready muna tayo ng breakfast. Ben, familiar!
Familiar ang Takure.
Mas malaki ng konti.
Takure no Lola mula umpisa! Okay, ito na yung ating breakfast. Be bread, tumabilisan lang to kasi nga stealth camping lang dapat tayo.
Noodles at saka bread.
Aso nga lang na nabisto tayo kagabi. Subukan kong pumunta dun sa kabilang side, try natin na pumasok. So almusal muna, tapos adventure.
Pero bago tayo mag-adventure, let's do a quick
Let me introduce to you Big White from Phil Amsterdam. So tara guys, pasok tayo. So pagpasok pa lang, dalawang sofa agad yung makikita nyo. Complete sila dito, may throw pillow pa. Makaka-move kami dito pareho ni Benjo, unlike sa trike. Diba? Na gano'n.
Kakakawawain mo na naman yung trike.
<laughs> Makikita nyo yung kitchen area. Ito, solid wood talaga to. Ang kapal ng wood na ginamit nila. Ito, yung faucet nila, pwedeng ma- ma-bend. Pwede mo siyang i-twist papunta dyan sa labas. Pwede kang maghugas ng paa. Sa taas ng sink, you can see the cupboard. Ang daming space nito. Sa taas nitong uh, sofa, may makikita kayong wall. Pero itong wall na to, nagtatransform to.
Ano yung
May isang part pala dito sa van na paborito ko na wala sa trike. May salamin! Pwede ako dito mag, you know, retouch, retouch.
Ah! Yeah!
Saglit ko munang iniwan si Missus sa van. Susubukan ko na makapasok sa loob ng kastilyo.
So we're all set. O ngayon pupuntahan na natin. Uh, hopefully makapasok ako. Hindi ko pa alam kung makakapasok ako. Kung may garden, de game over. Pero we'll see, tingnan natin. Check out na natin. Ito na, nakikita ko na yung abandoned palace. So dito ako umikot sa likod kasi may nakapagsabi na may daan daw sa likod. Subukan natin. Ayun na. Ito na, medyo malapit-lapit na tayo.
At eto na, papalapit na ako sa mismong entrada. Habang naglalakad ay may nakita ako mga motor na nakaparada. Malabo na ako makapasok sa isip-isip ko. Pero nakachempo ako ng tsansa kaya hindi ko ito pinalagpas. Nakita kong yung gate ng kastilyo ay bukas na bukas. At eto, dumire-diretso lang ako. Inaasahan ko nang pipigilan nila ako sa anumang sandali.
Holy shit.
Pero ngumiti pa sila sa akin at bumati. Animoy nakatawid ako sa panibagong dimensyon at panahon nang makatapak ako sa loob na napapaligiran ng mga gusaling may kakaibang disenyo. Hindi ako makapaniwala na gumana ang plano ko.
Okay, so nakapasok ako sa loob. Dumire-diretso lang ako. May mga tao doon. May guard din pala doon. Um, putragis. So, tingin-tingin tayo rito. Ito siya. Excuse me. Ay, bawal po. Kala ko po inopen na to for public. Ah, kahit po mag-ano lang. Bawal po. Tingin-tingin lang. Sarado po kami. Sayang. Salamat, yeah. Dito tayo sa pinakalikod mismo ng castle. Nakapasok nga ako kanina pero pinagbawalan tayo kasi hindi pa daw siya open. Ang ganda rin ng view nito kasi andun lang yung Taal.
Hindi man natin nakita ang itsura sa ibaba, sa itaas na anggulo makikita natin ang buo ang loob nito. Pero ano nga ba dati ito at bakit naging abandonado? Ito sana ay gagawing isang amusement park, mala Disneyland ng bansa. Pero dahil sa kakulangan sa pondo, nahinto ito sa pagpapagawa. Nakakahinayang lang dahil napakaganda talaga ng lokasyon. Tipong castle on the hill ang datingan.
Bawal din daw mag-drone. Nak ng tokwa. Ayan, kakaalis lang ng guard. Pinababa ko na yung drone. At least nakuha na natin ng konti. Balik na tayo ng camper.
Hindi man namin nalibot ang loob ng kastilyo. Kakaibang karanasan na rin mag-camp sa labas nito. Dagdagan pa na nasubukan namin na ibang camper van ang gamitin.
Come on, Big White!
Come on!
<laughs> Ayun na, ayun na, ayun na! Yes!
Sa totoo, na-enjoy namin si Big White ng husto. Pero oras nang bumalik kung saan natin binuo ang tayo. Pabalik ng probinsya, marami akong baong ideya na magagamit ko sa panibagong tricycle house na ginagawa.
Susoli na namin tong van sa kanila.
Yes! Yeah!
Kung saan tayo muli magsisimula at gagawa pa ng mga matitinding kwento ng kalsada.
Wait lang.
Nakapasok na. Andun, andun, andun.
Asan ang camera? Ay, ayun pala.
May problema tayo. Kinabit ko dito yung susi ng sasakyan.
Saan ba?
Dito, dito.
Okay. Bago tayo umalis, andyan pa siya.
Oh, dyan ba?
Mali siya ng hook na hinahanapan kasi dito niya pala nilagay. See you. So, one, two, three, go.
One, two, three.
See you.
So, see you in our... One, two, three, go.
One, two, three, go.
See you on...
So, see you on our...
Action!
Alright, guys. So, <laughs>